Yes, hello guys. Nandito naman po tayo sa mga sisiw na inalagaan po namin. So, papakita ko lang po sa inyo kung paano po mag-alaga at makita niyo po yung aming inaalagaan po. So, tara na. So, yan na po guys, yung aming binabantayang sisiw. So, papakita ko lang po sa inyo kung paano mag-alaga po. Step by step po ang aming pag-aalaga. So, nung maliliit pa po sila, kailangan po nating vaccine po sila. So, habang lumalaki, may mga vitamins po nating ipinapainom. So, ayan po, may mga vitamins po yan. Kailangan po may kumpletong vitamins po. Paiba-iba po yung aming iginagamot para magiging healthy po sila sa paglaki. So, at madali po silang lumaki. So, ito po yung aming mga vitamins na pinapainom. So, yan po, magkakaiba po sila. So, kailangan po talaga nakasukat po yung mga pinapainom natin para hindi po sila magkakasakit. So, yan po. So, ito po, papakita ko po para sa mga gustong mag-alaga. At kailangan po nating pakainin ulit ngayon. So, yan po sila, guys. Sakripisyo lang po at medyo masilan po kasing alagaan tong mga sisiw. So, kailangan po nating, ayan po, kailangan po natin silang alagaan mabuti. Po. So, ngayon po magpapakain na po tayo. Pasensya na po at medyo magalaw po ang aking camera dahil nagpapakain po tayo. So, yan po. So, ganyan lang pong gagawin pagka makikita po natin kunti na po yung kanilang pagkain, kailangan po natin silang lagyan ulit para mabilis po yung paglaki nila. So, hanggang dyan lang po guys. Sana po may makakita at may gusto rin mag-alaga dyan ng sisiw. So, yan po. Magkakaiba po sila, may mga saso. Ayan po. Ayan, magkakaiba po, may mga saso po. So, hanggang dyan lang po ang aking pagbibideo po. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.